Bakit may mga babae, lalo na yung nagtataglay ng dark feminine power, na hindi mapigilang maakit sa mga tila mapanganib na lalaking introvert? Hindi lang ito tungkol sa misteryo o mapang-akit na katahimikan. Mas malalim pa ito. Mas dark, mas psychological. Sa video na ito ay tatalakayin natin ang limang intense na dahilan kung bakit hindi maiwasan ng mga babaeng ito na maakit sa mga lalaking tahimik na nagtatago ng kapangyarihan na parang lihim na sandata. Number one. Ang kanilang misteryo ang nagpapalakas sa kanyang shadow curiosity. Para sa mga dark feminine na babae, kaakit-akit ang unknown na parang isang nakakalasing na eliksir. Hindi tulad ng karaniwang mga lalaki na ipinapakita agad ang kanilang intensyon na parang bukas na aklat. Ang mga lalaking introvert ay isang buhay na palaisipan, isang labyrinth na mga hindi sinasabing lihim at sinasadyang pananahimik. Dito nagigising ang kanilang shadow curiosity, isang kagustuhan sa paghimay sa mga lihim na nakatago sa kanilang tahimik na mata at kalkuladong mga paghinto. Ang mga dark feminine na babae ay hindi natatakot sa kalaliman. Sa halip, hinahanap nila ito na parang mga gamo-gamo na naaakit sa apoy. Ang mga lalaking introvert ang apoy na yon, kontrolado, nakapaloob at tahimik na nagbabaga. Ang kanilang katahimikan ay nagiging nakakatakot na alingawngaw, isang refleksyon ng mga nakatagong pagnanasa at kadiliman na ikinukubli nila sa likod ng kanilang composed na anyo. Ang kanilang mga mata ay parang walang laman, ngunit nag-aanyaya na lumusong ng mas malalim. Ang kanilang katahimikan ay parang isang nakakaakit na melodiya, tila kalmado, ngunit puno ng mga kantang hindi pa naririnig. At hindi sila naghahangad ng mga sagot. Hinahanap nila ang isang labyrinth ng mga kontradiksyon kung saan pwede silang maligaw at matunaw. Nakakaakit ito sa kanila dahil ang misteryo ng mga lalaking introvert ay salamin ng sarili nilang lihim. Pareho nilang pinangungusap ang wika ng mga anino at sa katahimikan, matatagpuan nila ang isang raw at hindi pa nasusupil na koneksyon. Number two. Ang kanilang emotional detachment ay sobrang attractive. Isang lalaking hindi humahabol, hindi nagpapalipad hangin, at hindi nangangailangan ng pansin. Ito ang lalaking na-master na ang kanyang sarili. Para sa mga dark feminine na babae na sanay sa sining ng pang-aakit at manipulasyon, ang mga emotionally detached introvert ay isang hamon na mahirap tanggihan. Hindi sila nadadala sa kanyang mga taktika. Sa halip, pinapanood lang nila ito ng walang reaksyon. Pinagmamasdan kung hanggang saan sila susubukan. Sa kanilang pagpipigil, taglay nila ang kapangyarihang hindi mahanap sa karamihan ng mga lalaki, ang kapangyarihang manatiling hindi naaapektuhan.
Hindi ito kawalan ng pakiramdam. Ito ay sinadyang distansya. Isang fortress na itinayo mula sa mga taon ng pag-iisa at pagmamasid. Ang mga babaeng ito ay nakikita ang kanilang sarili na naaakit sa fortress na yon, nananabik na wasakin ang mga pader nito at tuklasin ang lalaking nagtatago sa loob. Sila ay isang salamin na tumatangging i-reflect ang kanyang kapangyarihan pabalik sa kanya. Sila ay isang saradong pinto at siya ang magnanakaw na nais agawin ang kanilang mga lihim. At sila ang katahimikan bago ang bagyo. Tahimik, kalmado, ngunit walang dudang mabagsik. Sobrang attractive ito sa kanila dahil ang isang emotionally detached introvert ay nagpapadama sa kanya ng kawalang kapangyarihan sa paraang lihim niyang kinagigiliwan. Sa kanyang pagtangging makipaglaro, siya ay nagiging palaisipan na hindi niya kayang hindi lutasin. Number three. Sila ay kalmado, ngunit kayang mangwasak. May tensyon na nananatili sa kanilang katahimikan, isang mabigat na enerhiya na nagpapahiwatig na sila ay may kakayahang gumawa ng higit pa kaysa sa ipinapakita nila. Hindi tulad ng mga lalaking nagyayabang lang tungkol sa kanilang lakas, ang mga mapanganib na introvert ay hawak ang kanilang kapangyarihan na parang kargadong baril na nakatago sa ilalim ng kanilang kasuotan. Isang lihim na sandata, handang gamitin sa tamang sandali. Para sa mga dark feminine na babae, ang pagpipigil na ito ay isang double-edged sword. Nararamdaman nila ang bagyo sa likod ng kanilang kalmadong anyo, ang kaguluhang pinipigilan ng mahigpit, at hindi niya maiwasang magtanong, ano kaya ang mangyayari kung mapukaw sila? Ano kaya ang pakiramdam ng palayain ang galit na alam niyang nakatago sa ilalim ng kanilang mahinahong panlabas? Hindi sila nagsisimula ng kaguluhan, ngunit nararamdaman niyang kaya nilang tumapos sa isang salita. Sila ay parang bulkan na natutulog, at siya naman ang lindol na nais itong gisingin. At ang kanilang presensya ay isang tahimik na babala, maging maingat, sapagkat ang mga kalmadong tubig ay malalim. Ang mga dark feminine na babae ay naaakit sa mga lalaking kayang i-handle ang kaguluhan nang hindi nilalamon ito. Ang kanilang composure ay isang huwad na kapayapaan, isang hindi binibigkas na pangako ng pagwasak. Number four. Nirerespeto nila ang kanyang kadiliman dahil sila mismo ay may sarili ring dilim. Karamihan sa mga tao ay natatakot sa isang babaeng intense, tuso o emotionally unpredictable. Ngunit ang mga lalaking introvert ay tumitingin sa kanilang kadiliman nang hindi nangangatog. Hindi nila sinusubukang ayusin o paamuhin sila. Tinatanggap nila ang kanilang dark side dahil sila mismo ay may sarili ding dark side. Nare-recognize nila ang isa't isa sa isang primal na antas. Isang pinagsasaluhang dilim na hindi nangangailangan ng mga salita upang maunawaan. Alam nila ang mga larong nilalaro niya, ang mga maskarang isinusuot niya, at ang mga manipulasyong ginagamit niya. Hindi sila nalilinlang sapagkat bihasa rin sila sa parehong mga dark arts. Ang kanilang koneksyon ay isang sayaw ng mga anino, isang mapanganib na laro kung saan pareho silang may kakayahang umatake ng malalim.
Hindi sila natatakot sa kanilang intensity. Sinusuklian nila ito ng sariling lakas. Hindi nila sinusubukang ayusin ang mga babaeng ito dahil nakikita nila kung sino talaga sila. At ang kanilang koneksyon ay hindi tungkol sa kawalang malay. Ito ay tungkol sa kapangyarihan at sa unspoken understanding na pareho silang mga predators na nagtatago sa ilalim ng inosenteng anyo. Naa-attract ang mga dark feminine na babae dahil sa wakas, natagpuan nila ang isang taong nakakaunawa sa kanilang patong-patong na pagkatao, hindi lamang sa kanilang panlabas na kagandahan. Sa kanilang kadiliman, nakikita nila ang sariling refleksyon. At number five, ang kanilang koneksyon ay pribado, hindi performative. Ang dark feminine na babae ay hindi naghahanap ng pampublikong pagpapakita ng pagmamahal o social validation. Ang hinahanap nila ay mas malalim, isang ugnayang sagrado, lihim at hindi nadungisan ng mga mata ng publiko. At ang mga introvert na lalaki ay nauunawaan ito kahit hindi nila sabihin. Kapag pinili nila ang babaeng ganito, hindi ito para sa palabas. Ito ay isang pribadong ritual, isang tahimik na pangako. Ang kanilang koneksyon ay hindi para sa mata ng iba. Ito ay isang nakatagong templo kung saan maaari nilang alisin ang kanilang mga maskara at maging tunay, walang pagpapanggap. Sa dilim sila ay raw, walang bantay at vulnerable. At ang ganitong uri ng intimacy ay higit na intoxicating kaysa sa anumang pampublikong display. Hindi nila kailangang i-post ang babae upang patunayang sila ay committed. Ang kanilang koneksyon ay isang sagradong lihim, isang kasunduan na pinagtibay sa dilim. At hindi ito tungkol sa mga bulaklak o magarbong mga kilos. Ito ay tungkol sa pagiging nakikita at nauunawaan sa katahimikan. Naaakit ang mga dark feminine na babae dahil hindi nila nais na ipagmayabang. Nais nilang maunawaan sa katahimikan. At sa piling ng isang introvert na lalaki, nagagawa niya ito ng walang kahirap-hirap. Ang mga dark feminine na babae ay hindi natatakot sa kapangyarihan. Sinusubok nila ito. At ang mga introvert na lalaki naman ay hindi nagyayabang tungkol sa kanilang kapangyarihan. Nagiging sila mismo ang kapangyarihan. Pag pinagsama, hindi sila gumagawa ng mga kwentong magaan at matamis. Sila ay lumilikha ng mga emosyonal na digmaan, poetic na tensyon, at tahimik na katapatan. Para sa mga dark feminine na babae, ang kanyang kadiliman ay hindi isang red flag. Ito ay isang itim na rosas, isang simbolo ng pagnanasa na sa sobrang tindi, halos nakamamatay. At para naman sa mga introvert na lalaki, ang kanyang intensity ay hindi isang threat. Ito ay isang nakakabalisang lalabay na tinatawag ang kanilang sariling kadiliman na bumangon. Hindi sila isang kwento ng pag-ibig. Sila ay isang kaguluhan, isang kababalaghan, isang lihim na nananatiling nakakandado sa dilim.
Shoutout sa mga nanood at nag-comment sa mga bagong uploads na ito. Shoutout kay Sabotahe Rap Vlog. Sabi niya, totoo po yan, Boss A P. Ika nga ni Pipito, magkaiba yung pagiging isip bata sa mga pusong bata. God bless us. Sabi naman ni Neri Scissors, totoo kami tumawa. I mean, kapag napatawa mo kami, ibig sabihin na distract mo kami in a nice way. Reklamo ng mga nagiging ka-work ko after namin mag-bonding or team building, ang kulit at ang saya ko daw every time lumalabas. Tapos kinabukasan, pagdating sa work, ibang tao na daw ako. Hindi na nila malapitan kasi naiilang sila, hindi ako kumikibo. At tayo naman kay Edmundo Jornadal Junior Tama sir, yan palagi ginagawa ko, mag-isip ng solusyon in case may worst case scenario. Pinaghahandaan ko ang mga posibleng solusyon at alin ang magandang gawin sa mga posibleng scenarios. At shoutout din kila R J Mera, K Z Kay Gayami, Kati, Marie Delight Worker, Annalyn Granada, Takip Silim Files, Drosil, Nathan Agripa, Arnold Cruz, Herman Velasco, Jola Short Video, Bernabe, Master Buten, Ramlat, Ses, Arnold Senatin, Kuya Mudex, Tabu Issues, Christian Carl Pulido, Taurus Man, at kay Regalado Gelindon Junior Maraming salamat po sa panonood. Kung gusto nyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-like at mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout at babasahin para sa susunod na upload. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, i-share ito sa iba at mag-subscribe na kung hindi ka pa nakakasubscribe. Maraming salamat at see you next time. Alam mo ba kung bakit parang bata tumawa ang mga introvert pero parang old gods pag nagseryoso? Panoorin mo sa video na to.